Mapagpalang araw mga kasambuhay. Halina kayo, samahan ninyo kami sa ating pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Sinasabi ko sa inyo, napakahirap mapabilang ang mayayaman sa mga pinaghaharian ng Diyos. At sinasabi ko rin sa inyo, madali pang makaraan ang kamelyo sa butas ng karayom kaysa pasakop sa paghahari ng Diyos ang isang mayaman." Nagtaka ang mga alagad nang marinig ito, kaya't naitanong nila, "Kung gayon, sino po ang maliligtas?" Tinitigan sila ni Jesus at sinabi, "Hindi ito magagawa ng tao, ngunit magagawa ng Diyos ang lahat ng bagay. At ang sinumang magtiis na iwan ang tahanan, mga kapatid na lalaki at babae, ama, ina, mga anak, o mga lupain, alang-alang sa akin, ay tatanggap ng makasandaang ibayo at pagkakalooban ng buhay na walang hanggan. Ngunit maraming una ang magiging huli, at maraming huli ang magiging una." Pagsasadiwa. Sinasabi ko sa inyo, napakahirap mapabilang ang mayayaman sa mga pinaghaharian ng Diyos. Maging malinaw sa atin ang mga paraan upang hindi tayo mahirapan na makapasok sa kaharian ng langit. Una, huwag nating angkinin ang lahat dahil ang lahat ay pag-aari ng Diyos. Nararapat lang na gamitin ito para sa kabutihan at paghahandog sa kapwa. Ikalawa, tayo ay katiwala lang ng Diyos. Bilang katiwala ng Diyos, nararapat na tanungin natin ang Diyos kung para saan ang mga biyayang natatanggap natin upang lubos nating magamit ang mga ito para sa pagpapalaganap ng kaharian ng Diyos. Ikatlo, itong mga yaman ay maaaring kunin ng Diyos anumang oras. Maging malaya nawa tayong bumitiw upang hindi mapigilan ang nais ng Diyos para sa ating buhay.
Ito ang malaking dahilan kung bakit nagiging tunay na mahirap makapasok sa kaharian ng langit.
Naway nadama po natin ang pagpapala ng ating Panginoon sa ating pakikinig sa kanyang mga salita. Samahan po ninyo muli kami bukas sa aming pagninilay. Ito nga po pala si Father J K Maleficiar ng Society of Saint Paul na nagsasabing, All for the Gospel.